In sickness and in health, yan ang love story ngayon ng mga doktor na sina Doc Willie at Doc Liza Ong. At ngayon na humaharap sila sa isang napakalaking dagok sa kanilang buhay, ang pagkakasakit ni Doc Willie. Andyan si Doc Liza para umalalay at patuloy na nagmamahal sa kanya. The Philippine Showbiz List presents Doc Willie and Doc Liza Ong Love Story. Nagsimula ang kwento ng mag-asawang Ong noong taong 1992 nang sila ay unang nagkakilala sa San Juan de Dios Hospital. Si Doc Liza, isang intern noon, ay abala sa kanyang profesional na pagsasanay at walang balak na pumasok sa anumang relasyon. Sa edad na 25, ayon kay Doc Willie, si Doc Liza ay no boyfriend since birth. Dahil dito, naging palaisipan kay Doc Willie kung paano siya makakapasok sa puso ng masipag at dedikadong doktor na si Doc Liza. Bukod pa rito, si Doc Liza ay isang relihiyosong babae na araw-araw ay nagsisimba sa Our Lady of Sorrows Parish sa Pasay City tuwing alas 6 ng umaga. Napansin ni Doc Willie na ang pananampalataya ni Doc Liza sa Diyos ay isa sa mga bagay na nagpapalalim ng kanyang pagkatao at ito rin ang isa sa mga bagay na mas lalo pang nagbigay ng inspirasyon kay Doc Willie upang siya'y ipaglaban. Hindi naging madali ang panliligaw ni Doc Willie dahil sa simula tila walang interes si Doc Liza sa ganitong aspeto ng buhay. Ayon kay Doc Willie, natutunan niyang maging matyaga at maghintay. Imbes na ipagpilitan ang kanyang damdamin, nagpasya si Doc Willie na ipagpaliban muna ang kanyang panunuyo. Binitiwan niya ang aktibong panliligaw ng ilang buwan, bagamat nananatiling mabait at suportado kay Doc Liza. Sa 3 buwan yon ng kanilang space, naging palaisipan kay Doc Liza kung bakit tila hindi na nagpaparamdam si Doc Willie. Marahil sa loob ng 3 buwang yon ay unti-unting nakaramdam si Doc Liza ng pangungulila sa presensya ni Doc Willie. Ayon pa kay Doc Willie, pagkatapos ng mga buwang yon, si Doc Liza na mismo ang unang gumawa ng hakbang upang muling mapalapit sa kanya. Sa kanyang pagbabalik sa buhay ni Doc Willie, dito na nagsimula ang isang mas malalim na pagkakaunawaan. Hindi lamang sila nagsimula bilang magkaibigan, kundi bilang dalawang individual na nakatuon sa kanilang mga pangarap at pananampalataya sa Diyos. Noong 1993, makalipas ang isang taon ng kanilang pagkakaibigan at patuloy na pagkakakilala, naganap ang kasal na Doc Willie at Doc Liza sa Our Lady of Sorrows Parish sa Pasay City, ang parehong simbahan na araw-araw pinupuntahan ni Doc Liza para magdasal.
Sa kanilang kasal, mas naging buo ang kanilang pangako hindi lamang sa isa't isa, kundi sa paglilingkod sa kanilang kapwa. Ang kanilang buhay mag-asawa ay hindi lamang umiikot sa pagiging doktor, kundi sa pagkakaroon ng malasakit sa kapwa. Kilala si Doc Willie bilang isang cardiologist at internist na masigasig na nagbibigay ng kaalaman sa publiko ukol sa kalusugan. Partikular na sa pamamagitan ng social media platforms kung saan milyon-milyon ang kanyang taga-subaybay. Sa kabilang banda, si Doc Liza ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa pagiging isang doktor na may malalim na pananampalataya. Sa kanilang pagsasama, nagkaroon sila ng dalawang anak na babae na parehong lumaki na may inspirasyon mula sa kanilang mga magulang na puno ng dedikasyon sa kanilang trabaho at pamilya. Simula na makapagtapos at pumasa sa kanilang mga board exams, patuloy silang nagsasagawa ng mga charity clinics. Doc Willie and Doc Liza's love reached beyond family on social media platforms. Sa mundo ng modernong komunikasyon, kapansin-pansin ang tagumpay ng mag-asawang doktor na sina Doc Willie at Doc Liza Ong. Ang kanilang journey sa online world ay nagsimula noong 2007 nang mag-set up sila ng YouTube channel upang magbigay ng mga tip sa kalusugan at medical explainers para sa pangkaraniwang publiko. Ang kanilang mga video ay hindi lamang nagbibigay ng mahalagang impormasyon, kundi pati na rin naglalarawan ng kanilang dedikasyon sa pagpapalaganap ng wastong kaalaman sa kalusugan. Mula nang maglunsad ng kanilang channel, hindi nagtagal ay lumakas ang kanilang online presence. Sa 2013, nagsimulang mag-upload sina Doc Willie at Doc Liza ng mga artikulo at video tungkol sa kalusugan sa iba't ibang social media platforms. Ang kanilang mga post ay mabilis na umabot sa malawak na audience, nagbibigay sa kanila ng pagkakataon na makatulong sa maraming tao sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng kaalaman hinggil sa iba't ibang isyu sa kalusugan. Ang kanilang pangunahing Facebook page ay patuloy na namamayagpag bilang isa sa mga pinaka-followed na page sa Pilipinas na may milyon-milyong followers. Ang kanilang YouTube channel naman ay nasa top ng listahan ng mga pinaka-subscribe na channel sa bansa na nagpapakita ng kanilang kakayahan na makaakit ng malaking bilang ng mga tagapanood. Isa sa mga pangunahing layunin ng mag-asawang doktor ay ang pagbibigay ng mga kapaki-pakinabang na tip sa kalusugan na makakatulong sa pag-aalaga ng sarili at maagapan ang mga sakit. Sa kanilang mga video, madalas silang binibigyan ng solusyon ang mga pangkaraniwang problema sa kalusugan mula sa simpleng mga sintomas hanggang sa mga seryosong kondisyon. Ang kanilang layunin ay hindi lamang magbigay ng impormasyon, kundi magturo rin kung paano mapanatili ang kalusugan at maiwasan ang paglala ng mga sakit. Ang kanilang approach sa pagpapalaganap ng impormasyon ay naiiba dahil sila ay gumagamit ng wika at estilo na madaling maintindihan ng lahat. Ito ang dahilan kung bakit patuloy na dumadami ang kanilang mga taga-subaybay at kung bakit ang kanilang mga video ay patuloy na kinikilala at pinapanood ng maraming tao.
Doc Willie and Doc Liza's bond remained strong in the eye of the political storm. Hawak kamay at buo ang suportang ibinibigay ng mag-asawang doktor na sina Doc Willie at Doc Liza sa isa't isa sa gitna noon ng halalan. Noong 2019, inilunsad ni Doc Willie ang kanyang bid para sa pagiging senador sa eleksyon sa Pilipinas. Ang kanyang kampanya ay nakatuon sa mga isyu sa kalusugan, partikular sa pagbibigay ng holistic approach sa pangkalahatang pangangalaga ng kalusugan, na ipinagmamalaki niyang siya ang tanging doktor na tumatakbo para sa Senado. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, hindi siya pinalad na manalo sa isa sa mga 12 pwesto sa Senado. Nagtapos siya sa ika-18 pwesto sa mga botohan na may 7.5 milyong boto. Ayon sa kanyang asawa, gumastos sila ng humigit kumulang 500,000 pesos para sa kanyang personal na kampanya. Noong halalan 2022, tumakbo si Doc Willie bilang vice-presidente at running mate ni Manila Mayor Isko Moreno. Naantig naman ang mga netizen kay Doc Willie matapos niyang mag-post ng isang sweet na mensahe ng pagpapahalaga sa kanyang may bahay na si Doc Liza. Sa kanyang Facebook post noong December 29, 2021, ibinahagi ni Doc Willie ang larawan nilang mag-asawa habang nasa loob ng eroplano mula Cebu patungong Maynila. Himbing na himbing si Doc Liza na tila pagod na pagod mula sa kanilang relief operation sa Cebu, isa sa mga lalawigan na naapektuhan noon ng bagyong Odette. Sa isang post, ipinahayag ni Doc Willie ang kanyang pasasalamat sa asawa na naging katuwang niya sa mahirap na sitwasyon. Ayon sa kanyang mensahe, nakaranas si Doc Liza ng pagod at puyat. Kaya naman nagbigay si Doc Willie ng payo sa mga kabataan na maghanap ng mapapangasawa na mabait para humaba ang buhay. Doc Willie and Doc Liza's love endures through trials. Kamakailan nag-trending si Doc Willie kung saan ipinapakita niya ang kanyang pakikipaglaban sa sakit na cancer na kamakailan din lamang nadiskubre. Ang video na ipinost si Doc Liza ay pumukaw sa puso ng maraming tao at nagbigay ng inspirasyon sa kanyang mga followers. Sa video, makikita ang kalagayan ni Doc Willie na nahihirapan, ngunit determinado pa rin magbigay ng mensahe ng pag-asa. Sa kabila ng kanyang kalagayan, nanatiling positibo si Doc Willie at nagpasalamat sa lahat na nag-abot ng kanilang tulong at panalangin. Sa kabila ng hirap na dulot ng kanyang sakit, ang kalagayan pa rin ng kapwa Pilipino ang kanyang iniisip. Ipinakita niya sa video ang kanyang malasakit sa kapwa at ang kanyang dedikasyon sa pagtulong kahit sa kabila ng kanyang personal na pagsubok. Hindi rin maikakaila na malaking bahagi ng buhay ni Doc Willie si Doc Liza na palagi nasa kanyang tabi. Sa video, inamin ni Doc Willie na ang pagkakaroon ng asawa at mga anak na nagmamalasakit sa kanya ay isang malaking ginhawa. Nabanggit din ni Doc Willie ang mga pag-aayos sa kanyang relasyon sa mga anak at pamilya. Ang mga dating hadlang at hindi pagkakaintindihan ay unti-unting natutugunan at mas naging malapit sila sa isa't isa.
Ang mga pagbabago sa kanyang relasyon sa pamilya ay isang patunay ng personal na paglago at pagmamahal na umiral kahit sa mga pagsubok. Ang kwento ni na Doc Willie at Doc Liza ay hindi lamang simpleng kwento ng pagmamahalan. Ito ay kwento ng pagtitiis, pananampalataya at dedikasyon. Mga values na hindi lamang nila ipinamalas sa kanilang relasyon, kundi sa kanilang propesyon bilang mga doktor. Sa bawat hamon na dumaan, pinatunayan nilang ang tunay na pagmamahal ay kayang lampasan ang lahat ng pagsubok, lalo na kung ito ay may gabay ng Diyos.